Ngayon, halos lahat ng bansa sa Europa ay nagkakaisa sa solong sistema, ang European Union. Ito ay natatanging tagapagpahiwatig ng mataas na antas ng pagtutulungan, pagpaparaya at pagsusumikap para sa kabutihang panlahat. Ang mga Europeo ay gumagalaw patungo sa antas na ito sa pamamagitan ng mga salungatan, digmaan, krisis at kaguluhan at naabot ang isang karaniwang kasunduan. Sa katunayan, walang bago sa modernong European Union. Sa pagtatapos ng ika-19 na siglo, ang Europa ay isa ring espasyo. Sa pangkalahatan, ang European Union. Huwag maniwala sa akin. Tingnan natin ang mga makasaysayang katotohanan. Kunin natin ang simula ng ika-20 siglo, partikular ang taong 1910. Ang mapa ng Europe ay nagpapakita ng maraming estado, ngunit karamihan sa mga nation-state ay pinamumunuan ng mga emperador at mga hari mula sa parehong linya. Ang lahat ng mga monarko ng Europa sa simula ng ika-20 siglo ay magkakaugnay. At hindi lang mga kamag-anak, lahat sila ay mga Aleman. Ang emperador ng Russia na si Nicholas II ay isang purong Aleman. Wala sa kanyang mga ninuno ang Ruso. Lahat ng mga Aleman sa ilang henerasyon. Si Haring Edward VII ng Britanya ay isang Aleman mula sa dinastiyang Saxe-Coburg at Gotha. Walang kahit isang patak ng dugong British sa kanya. Ang Tsar ng Bulgaria, Ferdinand I, ang kanyang ama ay isang Aleman mula rin sa dinastiyang Saxe-Coburg at Gotha, at ang kanyang ina ay mula sa pamilyang Bourbon. Si Tsar Ferdinand ng Bulgaria ay ang pangalawang pinsan ng hari ng Great Britain. Hari ng Espanya na si Alfonso Terrini, ang kanyang ina ay isang Austrian-German mula sa pamilya Habsburg. Hari ng Italia na si Victor Emmanuel III, ang kanyang mga lola, isang Austrian, ang isa pang Saxon. Ang mga Austriano ay mga Aleman din. Si Victor Emmanuel ay kabilang sa mga pamilyang Habsburg at Bourbon na magkakamag-anak. Ang hari ng Portugal, si Manuel II, ay muadwarikin sa linya ng Austrian Habsburg na hinaluan ng mga Bourbon. Si Haring Gustav V ng Sweden, ang kanyang ina mula sa Wiesbaden, Germany, ang kanyang lola mula sa Stuttgart, Germany. Reyna Wilhelmina ng Netherlands. Ang isa sa kanyang mga lola ay isang purebred German mula sa Russia, ang pangalawang lola ay mula sa Wiesbaden, Germany. Si Haring Gustav V ng Sweden ay pinsan ni Reyna Wilhelmina. Si Haring Albert I ng Belgium, na ang ina ay mula sa pamilyang German Hohenzollern, ay isinilang sa bayan ng Sigmaren, ngayon ay bahagi ng rehiyon ng Aleman ng Baden-Württemberg.
Hari ng Romania Carol Pemper, ito ang pangalan na kinuha niya pagkatapos ng kanyang koronasyon sa trono ng Romania. Simple lang, Carol. Siya ay isang Aleman ng pamilyang Hohenzollern, tiyuhin ng Haring Aleman ng Belgium. Haring George III ng Greece, anak ng Aleman na hari ng Denmark, apo ng German Emperor ng Russia. Wala itong pagkakatulad sa mga Griego. Isang sikat na larawan na kinunan noong 1910. Ang libing ng British King na si Edward VII ay dinaluhan ng kanyang mga kamag-anak, siyam na European monarka na inilista ko sa itaas. Lahat sila ay mga Aleman, lahat sila ay mga kamag-anak. Sa kabuuan, ang buong Europa kasama ang Russia sa simula ng ika-20 siglo ay isang solong sistema sa ilalim ng pamamahala ng angkan ng Aleman. Lahat ng moderno na ipinakita bilang isang mahusay na tagumpay ay nagawa na sa nakaraan at nagawa ng maraming beses. Wala namang bagong nangyayari. Pinagsama-sama ng mga pinunong Aleman ang Europa sa iisang unyon noong ika-19 na siglo at pagkatapos ay nasira ito sa unang digmaang pandaigdig. At ang mga Aleman ay muling lumikha ng isang bagong European Union. Hindi ang modernong isa na nagkaroon ng hugis noong ika-21 siglo, ngunit mayroong isa pang nag-iisang European Union sa kalagitnaan ng ika-20 siglo. Maari mo bang hulaan kung alin? Pag-uusapan pa natin ito.